Lungkot daw ang isa sa pangunahing kalaban ng mga sundalong ilang buwan nang nakadestino sa Ayungin Shoal, pati na sa Pag-asa Island. Pero yan din ang pilit nilang kinakaya sa gitna ng tensyon sa agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Mula sa Pag-asa Island, nakatutok live si Joseph Morong. Joseph.
Emil, hindi nga matatawaran ang dedikasyon ng mga sundalong nadedestino sa mga sensitibong kampo tulad sa Pag-asa Island kung saan binabantayan nila ang mga teritoryong hawak natin. Ito ang Pag-asa Island, isa sa siyam na lugar na okupado ng Pilipinas sa Kalayaan Island Group. Sa iba't ibang lugar sa isla, nakaukit ang mga pangalan ng mga sundalong dumaan sa pagbabantay dito, kasabay ng mga mensaheng ipagtanggol ang satin. Maidadagdag na ni Ryan ang kanyang pangalan sa mga nadestino dito. Galing siya sa pamilya ng mga seaman, pamilyado at may tatlong anak.
Siyempre, proud naman <laughs> sila, sir. Sa pamilya namin, sir, ako lang naging sundalo eh.
Sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal siya unang nadestino noong twenty thirteen. Tumagal siya roon ng pitong buwan. Hindi sila napalitan agad dahil sa panghaharang din ng China.
Noong time na na-deploy ako, nakataon kasi na buntis din si Missus sir. Malapit naman siya, mga pipapanganak. Kalaban mo lang, sir, sarili mo eh, lungkot eh. <laughs> Pero kaya, overcome naman, sir.
Dito sa Pag-asa, kita mo ang mga nakapaligid na naglalakihang barko ng China, umaga hanggang gabi, araw-araw. Kaya para maibsan daw ang bigat ng responsibilidad nila rito, nagsusumikap silang mamuhay ng normal, naglalaro ng basketball, pampalipas oras o kaya naman ay nagugupit ng buhok. Dito sa bungad ng Pag-asa Island, hindi mo na kailangang magbangka para makita yung China Coast Guard. Ngayong araw may isa at yung katabi niya ng mga fishing vessels. Ang bilang natin dyan mga around nine or eight. At uh, yaan sila yung pa araw-araw na paalaala sa mga residente at mga sundalong nakadestino dito sa isla na kahit payak at simple ang kanilang pamumuhay ay may tensyon sa kanilang paligid lamang. Batid ni Joint Task Force Unit Commander Lieutenant Commander Romel Dionela ng Philippine Navy ang kailangan gawin dito.
This is West Philippine Sea. I can say that this is a sensitive post. We are providing uh, security for uh, national uh, sovereignty. Hindi lang dito sa Pag-asa but to the other uh, Philippine uh, held uh, features.
Mula sa ere, makikitang nakaharang ang China Coast Guard sa tatlong case na karaniwang pinangingisdaan ng mga Pilipino pero hirap na silang marating ngayon. Paalaala raw ito ng misyon ng mga sundalo sa ating teritoryo. Si Ryan, pangarap raw para sa kanyang tatlong lalaking anak na maging sundalo rin.
Napakasarap kasi sa pakiramdam na ganun po, na may ambag ka sa bayan natin.
Patunay ito na ang misyon ng mga sundalo dito ay misyon ng hindi iisang henerasyon.
Emil, ang hiling naman ng mga residente ng uh, Pag-asa Island na nakausap natin nung nandun tayo ay uh, mas maayos na mga pasilidad para sa kanila. Emil?
Maraming salamat, Joseph Morong. Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok twenty-four oras. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.